Afternoon guys, this is RJ Lakwatsero. So, continuous po tayo sa noon report. So, naipost ko unang report, unang post ko sa YouTube channel ko. Yun po yung sisimula. So, yan. So, ito, yung kahapon na record at ngayon. Yung alas 12 kahapon at alas 12 ngayon. So, paano pag-compute? So, yan. So, yung pagsimula, yung last line, hanggang noon. So, ayan. So, example, ito yung record natin kahapon. So, ayan po yung record kahapon. So, 24 August 2025. At ito yung ngayon, alas 12, 25 August, 25 August 2025. So, ayan. So, biyahe namin, Singapore hanggang Ichihara, Japan. So, blanco pa yan. Ulitin ko, ito yung kahapon at ito yung noon ngayon. So, right. So, paano pag-compute? So, ito na yung noon ko, alas 12, at ito yung posisyon ko. So, kinuha ko na yan. Saan ko na kinuha? Galing, ulitin ko, galing po yan sa ECDIS. Depende sa'yo kung saan ka kukuha. Una. Pero sa akin, sa ECDIS po kukuha, pero depende sa'yo kung sa GPS ka kukuha. Pero sa akin, ECDIS ko kukuha para lagyan ko ng guhit na alas 12 siya. Alright? So, paano gawin na alas 12, sinasabi ko na may guhit? Alright? Punta tayo muna dito sa ECDIS. So, yan. Ito yung ECDIS. So, hindi ko muna ginuhitan yan. Actual kong guguhitan na. Ito yung ruta namin dahil masama yung panahon, malaking alon, kaya pumunta kami sa baba, kaya may bagyo na dumaan. Yung bagyo nandito na banda, pero kami papunta sa Pilipinas po ito, area. So, ayan. Pilipinas yan. Sa north ng Pilipinas. So, ayan. Sa Pilipinas, so yan. So, tapos na yung bagyo dumaan. So, kaya yung bagyo papunta doon, kami pababa. Kaya nandito na yung bagyo, paakyat na kami. Alright? So, proceed tayo guys. So, hindi ko muna ginuhitan yung noon dito, alas 12. Para kinabukasan. Yung pagkuha na yung tinatawag na OG. Okay. So, yan, alas 12 ito. Ito. Zoom in natin konti. So, yan po yung alas 12. Kita ba? Oh, alas 12 yan. So, nandun na yung barko namin. Nandito na. So, para makuha ko yung distansya, lagyan ko ng marka yan.
Ulitin din. Una, i-click ko itong user chart. Yan, i-click ko yung user chart. Tapos, ito yung lumabas. Click ko yung type. So, anong type ko? Itong line ang gagamitin ko. At ito yung simple line, dash line. So, yan po yung gagamitin ko. Yan. So, nandito yung alas 12. Kanina, noon. At guguhitan ko para may palatandaan ako. So, yan. Dyan. Alright. Tapos, click ko yung type. I-click ko yung text. Text again. At magta-type ako ng noon report. Tapos, 25 August 2025. So, ganyan. Alright. So, medyo pag ganun siya. So, pwede natin ulitin kasi naka-angle 50 siya. So, gawin natin 90 degree yung angle. So, yan. Medyo maliit. Pwede lakihin dahil naka size lang siya ng 12. Gawin natin 20. Medyo malaki lang din. So, kahit 18 lang siguro. 18. Pwede na. Okay. So, medyo i-zoom in ko po doon. So, yan. So, hanggang dito, papunta doon. Paano pagsukat uli? Kuha ng distansya. So, galing dito, click yan, click menu. Click menu. Pagkuha ng distansya, route planning. Click mo yung new. Yan, empty yan, empty. Wala pa yung laman. Kaya pagkuha ng distansya, click mo lang dyan, din sa yung alas 12, example, alas 12 kinabukasan dito, ay ganun mo lang. Click mo lang dyan. Down mo. So, yan na. So, galing dito, papunta doon. Halimbawa, alas 12 ngayon, kinabukasan alas 12 dito, kung ilang distansya. So, makikita naman yan dito sa ano mo. Yan. Example lang naman, 8.4. So, yan po yun. So, kahapon, ngayon, alas 12 hanggang alas 12 na kinabukasan. So, example, 8.4 yung distansya. Example lang. So, yan po yun. Kaya, napakadali lang pag ulitin natin. So, dito tayo, 256 nautical miles. At 265 naman yung OG or over the ground. Okay? So, itong log, ulitin ko, dito po yon. Sa una kong video, pinakita ko ito, paano pag-operate, okay? So, alam mo na, nakikita mo na yon, alam ko, nanonood ka. So, yan, kung ilang distansya, ito, na-reset na ito pag alas 12. Kaya pag alas 12, normal yan, I-trip reset para back to zero hanggang kinabukasan na alas 12, kung anong marka dyan, yun ang isusulat mo. Alright. So, ito po yung marka niya. So, 256 nautical miles sa log. So, distance, pinakita ko sa inyo paano pagkuha ng distansya. Sa alas 12 hanggang alas 12, kinabukasan. Alright. So, kahit yung OG niya, alas 12, o over the ground o distance run, nilagay mo dyan 265. Tapos, itong 256, na galing sa log speed, ilalagay mo rin dyan dito. 256. Sorry. 256. Maklaro ba? Parang malabo ah. 256. 256 yan, sorry. Nagkamali pagkasulat. Alright. So, ayan. So, paano pagkuha na? Sorry ah, medyo maano yung camera, ano ko, cellphone, kasi ano lang naman eh. Walang taga-video. <laughs> So, para ito sa taong nagko-comment sa akin. Alright. Cellphone gagamitin ko dahil maliwanag. Pag calculator kasi medyo malabo. So, okay. Alright. So, meron na tayong distance run, alas 12 hanggang alas 12, kahapon alas 12 hanggang alas 12 ngayon. So, meron tayong 265 distance. So, dahil 24 hours man, so lagay mo sa 24. Alright? So, 265, type na 265, divide 24. So, meron tayong, mali, divide 24. So, meron tayong 11.04 yung average speed. Susulat mo yan dito, 11.04. Okay? So, 256, i-divide mo naman sa 24 hours, 256. Yan, 256, divide mo sa 24 hours, merong, proceed tayo guys. So, yan, ulitin ko. So, ito yung over the ground na explain ko na sa inyo kung paano pagkuha ng distansya sa tinatawag na distance run noon kahapon hanggang noon ngayon. Alright? So, yan po yon. So, pinakita ko na sa video yon galing sa ECDIS. So, paano pagkuha ng distansya. Alright. So, meron tayong log. Pinakita ko saan to kinuha. So, galing po ito sa log speed. So, 256. So, isusulat ko dito 256. So, paano pag-compute? So, 256, i-divide mo ng, kasi 24 hours, 24 hours, so, equals is 10.66. So, isulat mo dito guys, 10.66.
Alright. So ngayon, so andyan na, may mga impormasyon na. Ngayon, so sa alas 12, kasi meron ka na posisyon, so magmarka naman doon yung alas 12 kung ilan yung distance to go. Sa alas 12 or noon, remaining distance papuntang Ichihara, Japan. So meron akong 1,406 nautical miles. So isusulat ko dito. So 1,406 nautical miles. Right? So yan po yon. So saan ba kinuha to, sir? So galing po ito dun sa ECDIS. Balikan natin. So saan siya nakuha? Ayan po yun, guys. So ito po yung <clears throat> pilot to pilot distance. So waypoint 26, dito yun magmamarka kung ilang distansya na lang yung remaining. At susulat mo pagkadating sa alas 12. So alas 12, example alas 12. Kukunin mo ito yung total distance o distance to go. Tapos ito yung posisyon na yan. Kukunin mo. At normal, markahan mo rin yan dito para meron kang guide. Okay? So balik tayo dito, guys. So para ito sa mga nanonood sa akin, salamat ha kung nanonood ka. So yeah, so alam ko makukuha mo na to. So ayan. So meron na tayong distance run, average divide mo sa sailing hours, ito yung average speed. Tapos log distance, divide mo sa 24 hours, ito po yung average log average speed. So, ang problema na lang guys, ang kulang mo na lang dito is itong total propelling hours, tapos itong total hours underway, yan po yung from last line to start of sea passage. Or hanggang noon, hanggang berth na yan, ito. So ito yung start of sea passage, total propelling ng pagsimula ng rung up engine hanggang end of sea passage. Okay? So ito naman yung total distance underway galing sa last line na tali sa pagtanggal sa puerto hanggang start of sea passage, hanggang berth na ito, hanggang first line. Okay? Yung unang tali. Sulitin ko, last line hanggang first line. Ito naman, hanggang rung up engine or start of sea passage na advice ni Kapitan hanggang end of sea passage. Okay? Let's proceed to how to calculate. So, okay, pakita ko sa inyo. Ito yung example, ito yung kahapon. So, yung total hours underway niya, 108. So, pakita natin. So, ito yung kahapon ha. At ito yung ngayon. So, ito yon kahapon, 108.5, 108.5 plus, dahil 24 hours man, plus 24, yan po yon 132.5. So, isusulat mo yan dito guys, yung hours underway, total hours underway, 132.5.
Ngayon, yung total propelling hours kahapon na 107, 107.4 plus in 24 hours, plus 24 hours, meron kang 131.4. Susulat mo rin yan dito, guys. 131.4. Okay? So, ngayon, ito yung kahapon na naman uli. Yung total distance underway kahapon, yan. So, 1247, sulat natin. Type natin, 1247 plus. So, plus mo. Plus mo lang yung distance run from alas 12 kahapon, alas 12 ngayon, 265. So, i-plus mo to, 265 equals, yan po yun, 1512. So, isusulat mo yan dito, guys, 1512 nautical miles. Ngayon, so, itong propeller distance, ulitin ko, simula run up engine hanggang end of sea passage. So, hindi pa naman umabot sa end of sea passage, hindi pa na nakarating ng Japan. So, start of sea passage hanggang noon, ito po yung total niya, 1238. Type mo dyan, 1238 plus distance run mo na 265, plus mo sa 265, alas 12 kahapon hanggang ngayon, 265 yung distansya ng takbo niya, equivalent to 1,503. So, isusulat mo rin dyan, 1,503. Okay? Yan po yon. Pero, ito guys, ito, mag-divide ka pa dito regarding dito sa 131.4. Okay, proceed tayo, guys. So, itong 1,503, i-divide pa yan sa 131.4, galing yan sa total propelling hours. Bakit? Bakit ko sinabi yan? Dahil dito sa bridge logbook, guys, nandito yan. So, 1503, so, i-divide mo sa 131.4 para makuha mo yung average speed. Okay? So, ang answer niyan, so, 11.44. So, yan po yung average speed niya para dito sa bridge logbook. So, yan po yun. Ilalogbook mo dyan. Okay? Ngayon, proceed tayo, guys. So, yung course, kung ilan yung course mong observation doon, kung ilang ruta nyo. So, example, yung ruta nyo na 035, yung course nyo, tapos 11 yung Speed. Tapos wind direction, pinakita ko itong unang video, example, northeast, yung nakikita mo, tapos viewport, 4. Kung saan ko ba ito makikita? Yung wind direction, wind force, depende sa obserbasyon mo, kung imano-mano mo. Okay? So, itong swell, normal na manu-manuhin mo. So, mano-mano mo yan. So, maalon naman, so 0.1 meter yung taas ng alon. Medyo maulap, so lagyan mo overcast. Overcast, rough sea, good visibility. So, ulitin ko. Saan ba kunin yung wind direction, sir? Saka wind force. Sa akin nga, nandito po tayo sa radar, guys. Sa radar, X-band radar. So, yan. So, dito, ulitin ko, i-close ko muna kung saan kukuha yung wind direction sa viewport. So, i-click mo ito. Tapos, wind current, click. Tapos, nandito sa east na. Kanina, northeast yan. So, kasi malumampas na kasi mag alas 3 na sa hapon ngayon. Hindi na alas 2. Hindi na alas 12, guys. So, sa alas 3, ganito yung post, ano niya. So, wind direction. Tapos, viewport niya, 4. Alright, so dyan po kukunin, guys. So, nakikita mo na kung saan yan kinuha, guys, yung wind direction saka viewport. So, itong temperature, pinakita ko na sa inyo sa video. So, ito yung nakikita ko. So, 33. Itong temperature, guys, na pinakita ko na sa inyo paano ito pag-calculate ito. Meron tayong port and starboard. So ulitin ko uli yung sa temperature, wet and dry, baliktad, dry and wet, dry and wet, ganun din dito, dry and wet. Alright, so sa dry, port side, meron kang 33. Tapos sa starboard side, meron kang 32. I-plus mo lang, ganun lang. So, 33 plus 32, 65. Eh, dalawa lang naman yan. Kasi magulong yung cellphone ko eh. Divide 2. So, 65 divide 2. So, 32.5. So, i-round off mo na, magiging 33. So, 33 yan dito. Ayan po yung dry. Tapos, itong dalawa, wet. So, 27 plus 25, 27 plus 25, 52. Divide mo sa 2, 2. So, meron siyang 26. So, isusulat mo yan dito, guys, 26. So, meron ka ng 33 dry, yung wet mo, 26. So, isusulat mo yan dito sa lagayan mo. So, 33, 26. So, ganun lang yung pag-compute, guys.
Okay? So, ang fresh water, galing po to sa EB, nagre-report sa akin every, before ko mag-duty ng alas 12, meron siyang binigay sa akin na tinatawag natin na EB number 1. Siya po yung magsusunda doon. So, 165, tawag ito, tons yung report niya sa akin. Okay? So, yung production, binigay sa akin sa makina, 11 tons per day. Okay? Alright? So, everything's completed. By the way, yung ETA dito, ETA namin, 30 August 2025, alas 8 ng gabi. So, paano pagkuha ng ETA, guys? Napakasimple lang. So, itong distance to go, 1,400. Proceed po tayo. So, paano ba kinuha yung ETA, guys? So, August 30, 2025, alas 8 ng gabi. So, may distance to go ka na, 1,406, i-divide mo sa average speed namin ng 11.2. So, alam mo na yon paano pag-compute niyan. Kasi hindi na kasi sa videos ko kasi masyadong mahaba na, guys. So, lahat tayo nag-aral ng nautical, basta i-divide mo lang yung dalawa para makuha yung total hours. Tapos, i-divide mo sa 24 hours, yon po yun ang makukuha mo ito. Plus, i-plus mo lang sa Ichihara ng Japan, ng GMT, kaya makukuha mo na ito. Alright? So, barometer. So, nilagay ko 1007. Saan ba kinuha yung HP o hectopascals? Galing po yan dito, guys. Yan. Ito po yung barometer. So, galing yan dito. So, 1007. So, susulat mo yan dito. Dito. So, itong seawater temperature, galing po yan sa makina. Magbibigay yan sa akin kung ilan mo yung seawater temperature. Tapos, ilan yung production sa fresh water. Alright, everything completed. Yan lang po yung matutulong ko sa iyo. Salamat sa pagpapanood. This is RJ Lakwatsero. Sana may natutunan ka. Ito yung ulitin ko. Ito yung kahapon at ito yung ngayon. This is RJ Lakwatsero. Bye-bye.